Ah, mga loads.
Hmm?
Tayo mag-change oil naman ng barako. Lagay mo na yung filter.
Yan, nilagay na.
Hirap bang ipasok na yan, ano?
Ay, eh, diskarte lang yan. Hmm.
Ano yun, may ano sa ilalim. Kaya gayon. May tawag doon, spring din, ano?
Spring sa ilalim.
Spring. Kaya pagka hindi ka talaga marunong mag ano niyan, magkalas pagpasok niyan na yan, ah. Kaya hindi marunong eh, kaya pinapa-change oil ko na sa inyo eh.
Tapos nabaliktad pa yung butas.
Oh, yung lagay nung ano. Oh, ay pag nabaliktad, anong
Sira ang block.
ay ganyan.
Oo. Di papasok ang pump ng langis.
Hmm. Ay, yung pagkakalagay mo okay naman.
Okay yan.
Yun. Bago kayo magpapa-change oil dito mga Master, yung <laughs> change oil na tayo para suwabe ang takbo mga lods. Para suwabe ang takbo mga lods. Kailangan natin palitan ng langis. Kaya kada dalawang buwan, kailangan bago ang ating langis para suwabing-suwabe ang takbo.
Oo, usok talaga yun kasi langis. Pag nasusunog, yung masyado natutuyo.
Nilalagay ko sa tambutso. Yun. Ang daming laman na rin. Isa't kalahati ang langis. Yan, lalagyan ko na at lalagyan ko ng yung aking kadena. Pang ano sa kadena, panlagay. Yun pa. Advance. Ganda-gandang advance mga loads. Ayan ang langis natin. Ayos na. Okay. Yun oh.